Okay na to, 367. Thank you. Right, so ready na siya. Mariano po, sir. Okay po. Okay po, Mariano po, no? Ito po yun, sir. Maraming salamat po, sir. Dito tayo sa North Olympus McDonald's, kung saan dito si Bosta nakahiga, oh. Kailangan tayo ng booking si Bosta. Dalawa lang yung Grab rider dito. So pangatlo na ako. Sana pasukan na ako ng booking kasi tatlo lang naman kami. So hindi naman ganun karami yung mga Grab food. Ewan ko lang kung may rami doon sa kabilang kalsada. Kaya so wala yung mga tambay dito, guys. So dyan talaga ako nag-start magtambay sa 7-Eleven Olympus dyan. Kasi may McDonald's, may Jollibee dito sa kabila.
Will you please repeat it?
Alright, so sana pasukan na tayo ng booking, guys. Meron na yung isa, dalawa na kami ni Boss Tapi.
A few moments later.
Sana all si Boss Tapi pinasukan, no? Dalawa agad, oh. Ay, isa lang. So ako na lang mukhang tangi dito, guys. Sana pasukan na ako ng booking kasi kakaya naman sa akin, ha. Nag-isa na lang ako dito. Wala pa akong booking. Pang 12, naantay ko yung pang 12 kong booking.
Much, much, much later.
Andok, Olympus. Okay na ito lahat. Thank you, sir. Pick upin na natin yung item ng 367. Okay na to, 367. Thank you. Right, so ready na siya. Deliver na natin to agad. Dahil nag-aantay na yung mga customer. Andok's po, no, kay Divine. Okay po, sir. Ito po yun, sir. Maraming salamat po. Okay po. So, yun, already done yung pag-deliver natin dito sa Andok's na merchant. So, goods kasi smooth. Nandiyan agad yung customer. Naantay yung kanyang order. So, 5 star yan para sa akin. So, diretso na tayo sa isa pang drop off natin. Yung Binis Food House. Dito sa may Petunia Street, Barangay 174. Peace. Dito na ako. Apo. Jelica, ma'am. Ito po, ma'am. Maraming salamat po. Thank you po.
Yan na nga, napuri yung binis dahil marami daw. Alright, successful yung pag-drop natin. So, hanap ulit ng booking. Peace. Sandaan ba? Unleaded? Alright. Yan, napitik. Kita nyo yung Paps. Dinakot. Di ko lang alam, Paps. Ba't kaya ganun, no? Pag nagpapagas, pag 100, dinadakot nila yung gasolina na natitira sa ano. Ang ano kasi nun, parang yung gas na iba, hindi pa na, yung pang 100, nandun pa sa hose eh, hindi pa bumababa, inaangat na nila agad. Di ba? Ang logic nila. Anyways, mga guys, pinasukan na nga tayo ng booking dito sa may Bitas again. Sana malapit lang. Mr. Nice Guy, Sinugba. So, babalik tayo sa Sinugbahan. Ayun, doon. So, malapit lang ha. Tapat lang pala yung drop off. Tara, puntahan na natin. 572, ma'am. Alright. Salamat po. Alright, let's go. Dito na agad tayo sa drop off. Blue Green Gate, Block 1, Lot 10. Ito magaganda mga booking. Pag ganito mga lalapit lang, eh makakarami talaga tayo. Block 7, Block 1. Ito, Blue Green Gate. Block 1, Lot 12 ba yan? Lot 10 eh. Ah, ito. Kay Ilsa. Doorbell tayo. Daming halaman. Elsa po. Salamat po. Alright, so completed na yung order. Ganon kasimple ang pagda-drop off, guys. Basic na basic sa akin. <laughs> Alapit lang, no? 50 pesos plus ang shipping fee niya.
So since nandito tayo sa Bikas, doon na rin ako mag-aantay ng booking sa may kanina sa Burger King. So ganun lang naman ang ginagawa ng isang GrabFood. Di-deliver, babalik ulit, ganun lang. Hindi siya kagaya ng Lalamove na medyo malayo-layo talaga. <laughs> Kami mga GrabFood, dito-dito lang kami. Relax na relax guys. Alright, sana pasukan tayo ulit ng booking. Peace.
Much, much, much later.
Alright, another booking again. Saan kaya to? Pindutin natin. Jollibee Bikas. Dami, 1, 2. Aray ko, drop na natin. Peace. 354, wala pa. Antayin lang natin. Puro burger. Ito, ang daming drinks. Deliver na natin ito. Tara, ito. Guys, napakaraming drinks, isang malaking plastic. Malapit lang naman, dito lang naman sa Rainbow to guys. So madali na siya ma-deliver. Hopefully, smooth yung pag-deliver ko doon na nandun na yung customer, hindi na ako matagalan para kaya happy yung buhay natin para makarami tayo. <laughs> So ito ay GrabPay. Yung mode of payment na ginawa niya, kaya wala na siyang babayaran. Yun. So kita tayo doon sa drop off. Peace. Dito siya nakapin, no? Sa Minimart. So tag natin para lumabas na siya. Dito na ako. Saan po kayo? Then pagalawin natin yung call. Malamang palabas na siya. Hopefully. Dito tayo kumain kanina ng tinapay guys, sa may Rainbow Bakery dyan yan. Sarap ang tinapay dyan kanina, nakain ko yung hopya. Pande hopya ata yun. Saan po kayo? Dito na ako. So Jerwin yung kanyang pangalan. Saan kaya to? Nako po. 20 minutes. Wag ka naman sana. 20 minutes, no show. Wag ka naman sana.
Wala pa rin yung customer ko ah. Hello? Saan na po kayo? Grabe, wala pa rin customer ko. Try natin sa call. Para naman di siya maano. Waiting pa rin. Ako po, unattended din. Tinawagan ko na sa Grab call. Chinachat ko na. Tatawagan ko na sa... Hello po, Grab. Dito na ako sa labas. Salamat. Dito na po ako sa labas. Grab po. Dito ako sa may tapat ng sisig. Alright, thank you. Whew. Sumagot naman na siya, hindi siya unattended. So, antayin na lang natin. Ito lang yung pangit sa mga customer na hindi naghihintay sa order nila. Actually, kung hindi ko siya tinawagan ng call, baka umabot pa to ng 30 minutes dito, hindi pa bumababa yun. Kasi sa Grab call, hindi sila sumasagot. Tapos sa chat, hindi rin. Buti sumagot siya sa Grab, sa regular call, sumagot po siya. Anyways, it's part of my job na maghintay din naman. Pero sana, ano rin, aware din sana yung mga nagbo-book na hintayin nila yung pagkain nila. Kasi sayang din kasi yung oras. Anyway, wala pa rin yung customer ko. Baka nandito siya sa may second floor, pababa pa. Tingnan na lang natin. Ah! G-Loan. Wala pa rin guys. Sinulit ang aking paghihintay dito. Ah, dito ka nakapin eh.
Doon daw, Paps. Tahan natin doon, Paps. Tahan natin doon. Doon daw naka ano. Alright, door to door. Saan, sir? Marami pa, sir? Hey, sir. Sir. Ay, thank you, sir. Thank you so much. Ito po yun. Maraming salamat po. Alright. Yun. I have tip 45 pesos. So, goods to go na to, guys. Gantay tayo pero naman tip. So, goods to. So, punta na ulit tayo sa Jollibee para pasukan tayo ng booking piece. Another booking again. Another booking again. Saan kaya to? Hoop. Burger King na to, guys. 86 pesos. Medyo malayo na to, guys. Tignan nyo naman, guys, kung saan, oh, Sunriser Avenue. Medyo malayo na nga to. Hop. Grab Pay. Burger King booking natin. Deliver natin sa Lano. Medyo malayo. Sa Lano to, guys. Deliver na natin. Let's go! Top of area sa Sunriser. Hopefully, nandito na yung customer natin. Block 16, lot 17. Block 17, lot 16. Maybe dyan yan. Tawagan lang natin para lumabas na siya. Angela. Ayun. Angela po, ma'am. Okay po. Ito po yung mga drinks, ma'am. Ito po yung pagkain, ma'am. Paalalay na lang sa ilalim. Umayos po siya.
Ito na po lahat eh.
Opo. Thank you, ma'am.
Alright, so smooth yung ating pag-drop off ulit dito sa Sunriser. Medyo malayo na to guys, nandito tayo sa Lano. Layo ng drop off ko, <laughs> 86 pesos yung shipping fee nito. So nakaka 17 na tayo guys. Time check, 9:50 ng gabi. So tuloy-tuloy lang. So ito maganda kay GrabFood hanggang madaling araw as long as may merchant na nakabukas at may nagugutom, may magbubook. So yun, may trabaho tayo <laughs> guys. Alright, so babalik ulit tayo sa Caloocan North kasi medyo malayo na tayo. Tara, para makarami. Peace. Guys, maraming salamat para sa sama nyo sa ating biyahe ngayong araw ng Tuesday, so Friday. So gabi na guys. Alright, so maraming salamat para sa pagsama nyo sa atin. So kung meron kayong mga tanong, ideas, please comment below. And I think hanggang dito na lang yung vlog natin. Babalik na tayo sa Caloocan North. So muli, this is Louiel Thoughts, Lo Paps, nagsasabi na it doesn't matter how slow you go as long as you don't stop. Alright, so maraming salamat. Bye-bye. Peace.